Good morning guys. Uh, it's uh, Saturday ngayon guys. Maiba muna tayo ng ipiplex ko sa iyo ngayon. For this uh, video guys ay may gagawin ako dito. Isa sa mga board of director namin na magpapagawa sa akin ng kilawin guys. So dahil siguro uh, mamaya may ano sila, may family party doon sa taas kabanya. Uh, nandito nga pala ko guys sa trabaho ngayon. So gagawan ko siya ng ano, ng uh, kilawin. Uh, ito yung mga rekado guys. Pero hindi ko pa nahiwa lahat, mamaya ipapakita ko sa inyo. Uh, nagustuhan kasi niya yung Christmas party namin na ginawa kong uh, kilawin. So nandoon kasi sila, ang mga board of directors, sumali sa Christmas party namin guys. Kaya antabayanan niyo guys.
One eternity later.
So yun guys, uh, ito yung uh, inihanda kong kilawin. Isang kilo to guys na tangigi. At ito yung mga rekado niya, mga recipe niya. Sili na pangsigang, lemon, siling labuyo, luya, sibuyas, uh, pipino, at saka kalamansi guys, suka, uh, asin, bitsin, at saka yun. So yun yung mga rekado niya guys na paghalo-haluin natin dito sa gawin nating kilawin na tangigi. So ito nga pala guys ay galing sa isa sa mga board of directors namin na nagpapagawa sa akin ng uh, kilawin guys. Yan. So pinapakita ko lang sa inyo yung mga uh, rekado niya para magaya din ninyo. Madali lang naman siya gawin. So antabayan ninyo guys at uh, titimplahan ko na siya.
One eternity later.
So yun guys, uh, nilagay ko na yung suka, luya at saka sibuyas. Nalo-halo ko muna siya guys dahil isang diretsuhan kasi ang slice ng sibuyas. Uh, dinurog ko lang siya, yung pinaghiwa-hiwalay. Tulad nito, nakadikit siya. So kailangan paghiwa-hiwalayin lang siya.
Tapos pigaan natin guys ng kalamansi. So ganun lang guys. Halo-halo lang lahat. So antabayanan nyo muna, mahirap mag-video pagka hawak ko yung isang kamay tapos nagpipiga ng kalamansi.
One eternity later.
So yun mga kadiayo, nahalo ko na, na-mix ko na yung sili. Nalagyan ko na ng asin at saka seasoning guys. So templado na to siya guys. Ilalagay ko na lang yung isda rito. At saka yung pipino at lemon. No, lumabas.
Isa, ano lang.
Ha?
Hindi pa lang.
Wala na?
Yung Jason, hilo-hilo pa na dyan.
Oo.
Ulam na. Wala kasi. Wala akong ulam. Pinahanginan na siguro niya to.
Naluto na yan eh.
Pinahanginan lang niya. Sarap mo na.
So halo-halo lang guys. Mixing lang ng maayos para yung asin at saka yung seasoning ay talagang maghalo siya. Okay na yung lasa niya. So ilagay na natin guys. Yan. Siya nga pala guys, itong ano, isda, hinugasan ko siya ng suka at pigaan. So ito ganito na guys. So, yan. So mix na siya guys. Kilawin na to. Ihalo na lang yung pipino dito. So antabayan nyo guys at uh, ayusin ko pag mix.
One eternity later.
So yun guys. Tapos na siya. Nilagay ko na lang yung lemon sa ibabaw. Uh, nilagay ko na rin yung siling uh, pansigang, naihalo ko na rin. Pati yung pipino guys. So Okay na siya guys. Ready to serve na siya. Sa halagang isang libo siya, uh, isang kilong uh, tangigi, saka yung mga rekado. So almost one thousand to guys. Pero kung bibilhin mo ito sa labas, uh, ang kada order nito is nandyan sa one twenty to one forty. Isang mangkok lang na ganyan. So di ka nalugi dito sa isang libo guys. So yun lang guys. Salamat sa panonood ng aking video at uh, naiba tayo. Parang ang dating natin ito is cheap cook. <laughs> So thank you sa panonood guys at uh, salamat sa mga subscriber ko sa parating pagsusuporta. Salamat din sa mga uh, nanonood ng aking mga video at sa hindi pa nakasubscribe, subscribe kayo guys. Don't forget to follow sa aking uh, mga video, i-share niyo guys. At uh, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video pang parating guys. Salamat. God bless sa ating lahat. Bye-bye.